Ang dasal ay natatangi at isang napakasagradong uri ng komunikasyon natin sa ating Panginoon. Hindi siya tula, hindi siya script, at lalong-lalong hindi ganito.
Our endeavors, guiding us in our endeavors and filling our hearts with hope and inspiration. May we also pray. Feel free to modify this prayer or tailor it to your specific needs and benefits. This we ask in Jesus' name. Amen. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen.
Sabi ng ilang eksperto, darating daw ang araw, papalitan ng AI ang mga tao sa kanilang trabaho. Pero kapag ganito ang nangyayari, baka pati ang Panginoon palitan ng AI ang mga tao.